May mga sandali sa buhay na parang kahit anong gawin mo, hindi ka pa rin nananalo. Ginawa mo na ang lahat, sinunod mo ang mga dapat, nagtiwala ka, naghintay, nagdasal, pero sa dulo, parang wala, parang walang pumapansin sa effort mo, parang laging kulang. Tapos habang nakahiga ka sa gabi, tahimik mong tinatanong sa sarili mo kung may mali ba sa'yo. Bakit parang ang hirap mo namang makuha ang simpleng okay na ako? Pero kung pakikinggan mo ng mabuti ang mga nangyari, maririnig mo na may isa pang boses sa gitna ng lahat ng kaguluhan. Tahimik siya pero totoo. Sinasabi niyang hindi ka naman talaga nabigo. Tinuruan ka lang ng buhay kung paano maging matatag. Sabi ni Epictetus, isang Stoic philosopher, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo kung paano mo ito tatanggapin. Ibig sabihin, ang pagkabigo ay hindi hatol. Isa lang itong paalala na kailangan mong baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa mga pangyayari. Kapag nakita mo ang bawat pagkadapa bilang pagkakataon para matuto, biglang nagbabago ang lahat. Hindi ka na biktima ng sitwasyon, nagiging estudyante ka ng buhay. Sa psychology, tinatawag itong cognitive reframing. Kapag natutunan mong baguhin ang pananaw mo, nagbabago rin ang emosyon mo. Halimbawa, imbes na sabihing nabigo ako, sabihin mong natuto ako. Parehong pangyayari pero ibang kahulugan. Ang unang linya ay humihinto sa sakit, pero ang pangalawa ay lumalakad palabas nito. Dito mo mararanasan ang unang leksyon ng katatagan. Ang kapangyarihang baguhin ang loob mo kahit hindi mo mabago ang labas ng mundo. Matibay ang buhay sa mga taong marunong magpalit ng lente kasi sa totoo lang, ang problema hindi laging masama. Minsan, ito ang paraan ng buhay para ipakita sa iyo na may mas malaking kwento kaysa sa gusto mong mangyari. Hindi mo pa lang nakikita kasi umiiyak ka pa. Pero balang araw, kapag tumigil ka sandali at tumingin pabalik, makikita mong lahat ng sugat may dahilan kung bakit nandyan. Part one. Ang pagbagsak ay isang challenge. Kapag bumagsak ka, huwag mong isipin na tapos na. Sa Stoicism, ang pagbagsak ay hindi kabaligtaran ng tagumpay. Isa itong bahagi ng proseso. Parang apoy na nagtatanggal ng dumi sa bakal. Sa bawat pagdaan mo sa hirap, may tinatanggal sa'yo. Ang yabang, ang takot, ang pagdududa, ang ilusyon ng kontrol.
Kapag nasusunog ang mga iyon, natitira lang ang matatag na bahagi mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ang hadlang mismo ang daan. Kapag tinanggap mo na ang sakit ay hindi kaaway, kundi guro, mas nagiging malalim ang pananaw mo sa mundo. Hindi mo na tinatakbuhan ang hirap, tinatanggap mo na ito bilang pagsasanay. Sa psychology, may konsepto ng post-traumatic growth. Ibig sabihin, may mga taong lumalakas pagkatapos masaktan. Ang trauma, sa halip na sirain sila, nagiging lupa kung saan tumutubo ang bagong lakas. Ang puso, kapag nasugatan at gumaling, nagiging mas matibay. Parang kalamnan sa gym, hindi ito lumalakas kapag hindi mo pinapasa ng bigat. Ganon din ang kaluluwa. Ang bawat pagkabigo ay weights ng kaluluwa mo. Bawat rejection, bawat pagkawala, bawat hindi pa ngayon ay training ng loob mo. Kaya kung ngayon, pakiramdam mo hindi mo na kaya, isipin mo lang na baka hindi ka pinaparusahan, baka pinapalakas ka lang. Hindi mo kailangang pilitin na ngumiti kapag masakit. Ang mahalaga, huwag kang sumuko. Kasi kahit sa Stoic philosophy, hindi nila sinasabing huwag kang maramdaman. Ang sinasabi nila, huwag mong hayaang ang emosyon ang magdikta ng direksyon. Pwedeng masaktan, pero huwag mong hayaan na doon ka manatili. Ang tunay na matatag ay hindi yung hindi umiiyak. Ang tunay na matatag ay yung kahit umiiyak, naglalakad pa rin. Part two. Hindi mo kontrolado ang lahat at okay lang yon. Isa sa pinakamahalagang turo ng mga Stoic ay ang tinatawag na dichotomy of control. Dalawa lang ang dapat mong alalahanin, ang mga bagay na kontrolado mo at ang mga bagay na hindi mo kontrolado. At karamihan sa mga pinoproblema natin nasa pangalawang kategorya, hindi mo kontrolado kung aalis siya, hindi mo kontrolado kung tatanggapin ka sa trabaho, hindi mo kontrolado kung mangyayari ang gusto mo o hindi. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kapag natutunan mong ibuhos lang ang energy mo sa mga bagay na hawak mo, gumagaan ang loob mo. Hindi dahil bumababa ang problema, kundi dahil tumitibay ang puso mo. Sa psychology, may konsepto ng locus of control. Ang mga taong may internal locus ay naniniwalang kaya nilang baguhin ang direksyon ng buhay nila sa pamamagitan ng desisyon at disiplina. Ang mga may external locus naman ay naniniwalang biktima sila ng kapalaran. Parehong tao, parehong sitwasyon, pero magkaibang buhay. Kapag tinanggap mong hindi mo kontrolado ang lahat, nakakawala ka. Hindi mo na kailangan pilitin ang mga taong ayaw manatili.
Hindi mo na kailangang habulin ang mga bagay na hindi para sa'yo. Sa halip, pinagtutuunan mo ng pansin ang kung ano ang kaya mong ayusin ngayon. At dito ka unti-unting nagiging matatag. Kasi ang katatagan, hindi yan galing sa kontrol, kundi sa kakayahang bitawan ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Kapag tinuruan mo ang sarili mong tanggapin na may mga bagay talagang hindi mo hawak, nagiging mapayapa ang isip mo. Hindi ibig sabihin nito na nawalan ka ng pakialam. Ang ibig sabihin lang, marunong ka ng pumili kung saan mo ilalagay ang lakas mo. Hindi mo na sinasayang sa mga bagay na wala kang kapangyarihan. Part three. Ang emosyon ay hindi kahinaan. May maling paniniwala sa lipunan natin na kapag matatag ka, hindi ka dapat umiiyak, na kapag nasasaktan ka, mahina ka. Pero sa totoo lang, ang pag-amin na nasasaktan ka ay unang hakbang ng katatagan. Ang mga Stoic ay hindi bato. Tao sila na marunong umintindi ng sariling damdamin. Sabi ni Seneca, "No man is more unhappy than he who never faces adversity." Kapag hindi mo pinahintulutang maramdaman ang sakit, hindi mo rin natutunan kung paano ito bitawan. Sa psychology, tinatawag itong emotional regulation. Hindi ito pagtanggi sa emosyon, kundi pag-alam kung paano ito hawakan. Ang taong marunong mag-regulate ng emosyon ay hindi nagpapaalipin sa nararamdaman niya. Alam niyang may oras para umiyak at may oras para tumayo. Hindi niya tinatago ang sakit, pero hindi rin siya natatali dito. Madalas, iniisip natin na ang pagiging matatag ay walang luha, walang panghihina, walang takot. Pero ang totoo, ang tunay na katatagan ay yung marunong harapin ang lahat ng yon ng may dignidad. Yung hindi tumatakbo sa realidad, kahit gaano kasakit. Kapag tinanggap mong bahagi ng buhay ang sakit, nagiging mas totoo ka. Hindi mo na kailangang magpanggap na okay ka para lang masabing matibay. Kasi sa totoo lang, ang matibay na tao ay hindi yung hindi nasasaktan. Ang matibay na tao ay yung kahit nasasaktan, tuloy pa rin sa paggawa ng tama. Part four, failure ay ang pinakamagaling na guro. Kung iisipin mo, lahat ng pinakamahalagang bagay na natutunan mo sa buhay, natutunan mo hindi sa tagumpay, kundi sa sakit. Natutunan mong maging matiyaga kasi may mga bagay na hindi mo nakuha agad. Natutunan mong magtiwala sa sarili kasi may mga panahong walang naniwala sa'yo. Natutunan mong tumawa kahit mahirap kasi napagod ka na sa kakaiyak.
Ang kabiguan ay hindi kalaban ng tagumpay. Ito ang nagtuturo kung paano ito mararating. Sabi ni Epictetus, difficulties show a person's character. Hindi mo makikilala kung sino ka kapag madali ang lahat. Sa psychology, tinatawag itong self-concept development, yung paghubog ng identity sa gitna ng mga pagsubok. Kapag nasubukan ka ng mundo, lumalabas kung sino ka talaga. Hindi sa salita, kundi sa paraan ng pagtugon mo sa problema. Kapag nagkamali ka, huwag mong ituring na kahihiyan. Ituring mo itong feedback. Sabi nga ng mga psychologist, ang mga taong may learning orientation ay mas resilient kasi hindi nila tinatrato ang pagkakamali bilang katapusan, kundi bahagi ng paglalakbay. Ang taong natutong magtanong ng anong natutunan ko rito, imbes na bakit ako nabigo, ay unti-unting nagiging mas matalino sa buhay. Kapag bumagsak ka, hindi ibig sabihin wala ka ng silbi. Ibig sabihin lang, kailangan mo munang matutunang tumayo, walang tagumpay na hindi dumaan sa kabiguan. Lahat ng kwento ng tagumpay ay kwento ng paulit-ulit na pagkatalo na hindi tinigilan. Ang kabiguan ang unang guro ng karunungan. Ang sakit ang unang leksyon ng lakas. Sa Stoicism, may prinsipyo na tinatawag na premeditatio malorum, ang pag-iisip ng mga posibleng mangyaring masama, hindi para matakot, kundi para maging handa. Kapag natutunan mong harapin ang kabiguan bilang natural na bahagi ng buhay, hindi mo na ito tinitingnan bilang sakuna. Nakikita mo na ito bilang pagkakataon. Sa psychology, ito ang tinatawag na resilience mindset o yung kakayahang tumingin sa problema hindi bilang pader, kundi hagdan. Ang tao na kayang ngumiti kahit ilang beses nang nadapa, yun ang totoong matatag. Kasi alam niya, hindi siya naglalaro para manalo agad. Naglalaro siya para matutong lumaban kahit ilang beses pa siyang babagsak. Part five. Ang pagbangon mo ay dapat may natutunan ka. May mga tao na pagkatapos mabigo, tumatayo lang para magpatuloy sa dati. Pero may ilan na bumabangon para baguhin ang sarili. Ang tawag doon ay transformation. Hindi lang basta pagbangon kundi pag-angat. Ang stoic mindset ay hindi lang survival, ito ay evolution. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo ng konseptong tinatawag na amor fati, na ang ibig sabihin ay pagmamahal sa kapalaran.
Hindi lang pagtanggap sa mga nangyari, kundi pagmamahal sa kanila. Kasi alam mong bawat bahagi ng kwento mo may dahilan. Ang mga bagay na iniyakan mo noon, sila rin ang dahilan kung bakit mas matatag ka ngayon. Ang mga taong iniwan ka, sila rin ang nagturo sa'yo kung paano mahalin ang sarili. Sa psychology, ito ang tinatawag na radical acceptance. Hindi ito pagsuko, ito ay pag-amin sa katotohanan. Kapag natutunan mong tanggapin ang nangyari, kahit masakit, nabubuksan ang pinto para makagalaw ka ulit. Kasi ang pagtanggi sa realidad, nakakapagod. Pero ang pagtanggap dito, nagpapalaya. Ang tunay na pagbangon ay hindi lang tungkol sa pagbalik sa dati. Ito ay tungkol sa paggawa ng bagong ikaw. Yung ikaw na marunong magpasalamat kahit sa mga pagkakamali. Yung ikaw na hindi natatakot sa hirap kasi alam mong hindi ito pangmatagalan. Yung ikaw na marunong ngumiti kahit wala pang kasiguraduhan kasi alam mong sa dulo may dahilan ang lahat. Sabi ni Marcus Aurelius, "The universe is change, our life is what our thoughts make it." Lahat nagbabago, ang mga plano, ang mga tao, ang mga sitwasyon. Pero kung paano ka mag-isip, yun ang magdidikta ng direksyon mo. Kung pipiliin mong magpait, magiging mabigat ang mundo. Pero kung pipiliin mong matuto, kahit ang sakit, nagiging regalo. Ang pagbangon ay hindi pagtakbo sa problema. Ito ay pagharap sa kanila ng may bagong pananaw. Kapag natutunan mong mahalin ang proseso, hindi lang resulta, mas magiging tahimik ang puso mo. Kasi alam mong kahit hindi mo pa nakikita ang dulo, nasa tamang direksyon ka. Part six. Ang tunay na tagumpay. Sa dulo ng lahat ng ito, mapapansin mong ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pera, titulo o recognition. Ang tunay na tagumpay ay kakayahang maging payapa sa gitna ng gulo. Kapag kaya mong ngumiti kahit hindi mo pa nakukuha ang gusto mo. Kapag kaya mong matulog ng may pasasalamat kahit puno ka pa ng tanong. Ang Stoic definition ng success ay hindi tungkol sa labas, kundi sa loob. Ang tagumpay ay isang estado ng isip. Kapag marunong kang tumanggap ng hindi mo makontrol, kapag kaya mong maging matatag sa gitna ng uncertainty, doon mo masasabi na matagumpay ka na. Sa psychology, ito ang tinatawag na psychological flexibility, yung kakayahang mag-adjust sa pagbabago ng hindi nawawala ang sarili. Hindi mo kailangang alisin ang lahat ng sakit bago ka maging masaya. Kailangan mo lang matutong maglakad kasama ito. Ang kaligayahan ay hindi kawalan ng problema, kundi kakayahang mabuhay sa kabila nito.
Kapag natutunan mong hindi mo kailangang manalo para maging buo, mas magiging magaan ang pakiramdam mo. Kasi mapapansin mo, hindi pala ang resulta ang nagpapaganda sa buhay, kundi ang paraan ng pagharap mo dito. Ang Stoic ay hindi naghihintay ng perpektong sitwasyon para maging masaya. Gumagawa siya ng kapayapaan kahit saan siya ilagay. Darating ang araw na mapapatingin ka sa langit at masasabi mong salamat sa mga nangyari. Hindi dahil masaya kang nasaktan, kundi dahil alam mong lahat ng yon ang nagturo sa'yo kung sino ka. Doon mo marirealize na hindi mo kailangang takutin ang kabiguan. Kasi sa bawat pagkabigo, may binubuong panibagong lakas. Kaya kung ngayon nasa punto ka ng buhay mo na parang wala kang direksyon, tandaan mo lang ito. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat agad. Hindi mo kailangang maunawaan lahat ng nangyayari. Ang kailangan mo lang ay tiwala sa proseso, sa sarili, at sa panahon. Hindi ka binigo ng mundo. Pinaghubog ka lang nito. Pinaghandaan ka para sa mga susunod na tagpo ng buhay mo. Ang mga sugat mo hindi mo kailangang itago. Iyan ang ebidensya na lumaban ka. Kapag may mga araw na gusto mo nang sumuko, bumalik ka lang sa simpleng katotohanan. Hindi ka nabigo. Tinuruan ka lang ng buhay kung paano maging matatag. Kasi sa totoo lang, ang mga taong pinakamatatag ay yung mga taong ilang beses nang nabasag pero piniling buuin ang sarili nila sa mas magandang paraan. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging malakas. Kailangan mo lang magpatuloy kahit mabigat. Kasi minsan, ang tunay na lakas ay yung tahimik na sinasabi mo sa sarili mo, kaya ko pa. Darating ang araw na yung mga iniiyakan mo ngayon, magiging dahilan ng ngiti mo bukas. At kapag dumating yung araw na yon, maiintindihan mong lahat ng sakit may saysay, lahat ng luha may direksyon, lahat ng bakit may sagot. Hindi mo lang pa naririnig ngayon. Kung naramdaman mong tumama sa iyo ang mensaheng ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. I-share mo rin sa isang taong alam mong kailangan marinig ito ngayon. Baka ito na yung piraso ng pag-asa na matagal na nilang hinahanap. Salamat sa panunood. Tandaan mo, hindi ka nabigo. Tinuruan ka lang ng buhay kung paano maging matatag. At yun ang pinakamahalagang tagumpay sa lahat.